Ang Katoliko ba ay covenant? Yes, very much. Dahil remember, tayo ay bayan ng Diyos. No? Yung covenant sa Old Testament, limitado yun sa Israel, sa Hudyo. Pero may inihula, magkakaroon ng panibagong meaning, merong religious meaning. Liberator ng kasalanan ng tao. Liberator from yung hukay ng Hades, na from there, matatanggal yung original sin at mahahango na tayo, magkakaroon na tayo muli ng buhay na walang hanggan na nawala dahil kay Adan. So yung title niya is inherent na sa kanya.
Amen.
Nakakapit na sa kanya from the start. Hindi yung dahil naging ano lang siya, nagmimilagro or namatay, nabuhay, doon lang kumapit. No, inherent na sa kanya yung title niya. And ang Katoliko ba ay covenant? Yes, very much. Dahil remember, tayo ay bayan ng Diyos. No? Yung covenant sa Old Testament, limitado yun sa Israel, sa Hudyo. Pero may inihula, magkakaroon ng panibagong bayan, at sinabi ni Pablo, ano tong bayan na to is Roma.
Ito, pwede mo na pwede.
No? Next week. Oh, sandali, wala pa.
Mahalaga pa rin ang tradisyon.
Ha?
Mahalaga pa rin ang tradisyon.
Mahalaga yung tradisyon. Kasi yung tradisyon ang magsasabi na na-experience na natin yan, brother. At ang sagot dyan ng simbahan, ganito. Bakit ang dami ngayon na, tingnan mo, bakit ang daming kuma-question sa rebulto?
Mm.
At tanong, bakit hindi sinasagot ng simbahan? Ba't hindi natin binabasag? Hindi tanggalin ang rebulto. Bakit hindi sinasagot ng simbahan? Kasi meron ng experience yan at nasagot na yan.
Yung ano bro, yung sa Exodus, di pa nasusulat yung Exodus, meron ng kaganapan na nangyayari. Diba yung sa Exodus 12:26,
Yes, ganun. So hindi sinasagot yung batikos, even in history, dumating yung pagbabatikos 730.
sa Genesis, sa Genesis po.
Oh, sa 730 AD, dumating yung pagbabatikos sa rebulto. Ang sagot, bakit mo basagin, tatanggal ang rebulto? Eh, panahon ng mga unang Kristiyano, ginagawa na yan. Pero wala silang paliwanag.
Pero, kahit walang paliwanag, tinanggap. Tinanggap. So, nauuna yung experience bago yung theology.
Yes.
Samantalang sa ibang sekta, magte-theology muna sila. Bakit sila magte-theology? Kasi meron silang nabasa. Ang sabi sa kasulatan, bawal sa babae, bawal sa lalaki ang mahaba ang buhok.
Walang nabasa.
Oo. Bibigyan nila ngayon ng explanation. Oh, ang mga lalaki dyan na mahaba buhok. Pagupit kayo.
Ganyan, ano, dati na ganyan, brother eh.
Diba? Doon pa lang sila magbibigay ng theology explanation doon sa nabasa nila. Samantalang, sandali, sa history ba, ano ba ibig sabihin nun? Kailan nangyari sa kasaysayan na mahalay yung mahabang buhok ng lalaki?
Oh yes, oh, tama, tama. Kaya ano, kaya bang ano ng mga dating daan eh.
Ayan, nalito na ako. So, going back kay Pelagius na kino-question yung pagbibinyag ng mga sanggol. Ang sagot, dahil sa original, kasi sa laman. So, yung laman mo, nag-form ng another laman, yung bata, at yung bata na iluluwal is magmamana ng kasalanan na nanggaling sa tatay niya. At maraming talata iyon. Awit 51:5, Panaghoy 5:7, at Romans. Yun yung sinasabi ko sa Romans 5:12 at saka 1 Corinthians 15:21. Halimbawa, sa Psalm 51:5, ako'y masama na, buhat ng isilang. Sa Bible to ha, makasalanan na nang ako'y iluwal. Nais mo sa akin isang pusong tapat, puspusin mo ako ng dunong mong wagas. Ako ay linisin, sala ko'y hugasan, at ako'y puputi ng lubos-lubusan. So, yun po ang nasa Bible. At yung mga nangyari na yan, yung mga kasaysayan, yung mga experiences ng simbahan na yan, is nakasulat dito sa The Sources of Catholic Dogma. Ito po, alam niyo yung barbarian invasion sa Rome, diba? Alam niyo yung mga may susungay, yung mga barbaro, kung ano-ano, grabe pumatay or mag-invade. Di napasok. Bago pa yan napasok, may mga maliliit na grupo na ng barbarian sa iba't ibang
Na-video mo ba?
Oo, hindi ko, nag-video ko.
ano. Nung nakuha yan,
Oo, dadalhin ko.
nag-Christianize sila. So, hindi naman talaga nila sinakop ang Rome para wasakin ang Rome. Hindi, ang totoo niyan, pumunta sila sa Rome kasi civilized ang Rome.
Gusto rin nilang matikman, sarap mabuhay sa Roma. Di nung nakapasok sila, hindi rin sila totally ng gulo. Nagpabautismo sila, gusto rin nila maging Kristiyano. Eh that time, malakas yung ano ng Arianism. Kasi ang mga emperor din nun, naging Arian eh. Di ba? Si Athanasius, ilang beses pinatapon ni Constantine yan. Doon ka muna, <laughs> huwag ka dito kasi magulo. Pero sa galing ng mga theologians natin, na paano nila yung orthodoxy na totoong Diyos si Kristo. Kaya sa totoo lang, yung mga teachings na ano na pinaniniwalaan natin at yung pinaniniwalaan ng ibang sekta, sasabihin nila galing sa Biblia. Hindi. No, hindi. Kaya kayo naniniwala na totoong Diyos si Kristo kasi ang mga konsilyo ang nag-ano niyan. Na kung hindi namagitan ng Catholic na ipagtibay yung teachings na yun sa konsilyo, baka ngayon gulo-gulo tayo. Hindi rin yan ang paniniwala nyo. Hindi rin kayo naniniwala sa linggo. Hindi rin kayo naniniwala na si Kristo ay totoong Diyos. Speaking of the born again. No, balik tayo sa Iglesia ni Cristo. No, so, nung naging Arianism na ang Spain, oh, <clears throat> probably, nung yung iba dyan, nanatili hanggang makarating sa Pilipinas, at yun ang naka-influence kay Felix Manalo. No? Pero sabi ko nga, sa pamamagitan pa rin ng konsilyo, at yan ang nagpatibay na ito yung totoong teachings at ito rin naman yung sinusundan nyo. Pero huwag nyo sabihin na dahil yan sa Biblia. The truth is dahil napagtibay yan ng konsilyo ng Catholic, kaya kayo naniniwala sa ganitong teachings. No, so, more, tama na siguro tayo sa bagay na yun, no?
Council of Nicaea.
Kung ilan lang ang matapos ko, ha?
15 minutes pa. 15 minutes pa.
Kung ilan lang ang matapos ko, kasi nakalimutan ko sabihin, yun nga, gusto ko sanang ibigay na lecture.
Ay, ikaw naman,